Aries, kung talagang may plano kang magnegosyo, na iyong naiisip at wala ka namang suporta sa iyo, ang mga inaasahan mong tao, kahit kapamilya ay matamlay ang pagsuporta, ay huwag kang mawalan ng pag-asa, dahil makakayan mo yang mapagtagumpayan basta magtiyaga ka lagi, at ngayong araw ay may good energy ka ng swerte sa mga gustong gagawin, kaya dapat mong ituloy para mapasaya mo ang iyong gagawin. Sa trabaho, dapat ka namang maging maingat sa pagsagot, sagot sa mga kasama sa trabaho, dahil doon ka pwedeng magkaroon ng ikakalungkot. At sa iyong pera ay dapat kang mapagbigay sa minamahal, para may good energy kayo lagi ng swerte sa pagkakaperahan. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 22, number 10 at number 33. Taurus, mas mainam sa iyo na maging matapang ka sa ibang kausap, matapang na salita na naayon sa inyong usapan, dahil doon mo malalaman kung sino talaga ang dapat mong makasama, kung magnenegosyo sa hinaharap, at kung may pangarap ang pamilya na isang negosyo, ay mas mainam na pigilan mo muna dahil baka pati ang iyong perang naipon ay mawala pa. Pag-umpisahin mo sila ng gustong maliit na pagkakakitaan, dahil doon sila pwedeng magtagumpay. Sa tahanan, kung may dapat kang desisyon, ay huwag mo nang gawin, dahil baka magbigay pa ng kalungkutan sa tahanan. Mas naayon na ipakita mo ang kasiyahan mo sa mga ginawa ng mga kasama sa tahanan. Sa pagmamahalan, mas mainam sa iyo na laging magtiwala sa mahal, dahil para magkakasundo kayo sa mga dapat na gagawin, sa plano ng pag-asenso sa ikakabuhay, para sa masayang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue, number 17, number 24 at number 5.
Gemini, ngayong araw ay mahina naman ang iyong good energy, ng swerte sa usapan sa ibang tao, ipagpaliban mo para makaiwas ka sa problema sa pera at sa relasyon sa mga makakausap. At ngayong araw ay mas naayon sa iyo na isama ang mga kapatid, at kung may minamahal na, sa mga dapat na pagseminar sa paggawa ng negosyo, dahil kung magkakasundo kayo na ituloy ang malalaman, ay kaya ninyong maging maayos na pagkita ng pera. Sa iyong pera ay ayos sa iyo ang gumawa ng pagtulong, ngayong araw sa mga kamag-anak, at sa tiwala ka na pwede mong pautangin tao, dahil makakabayad sila, at ikakadami pa ng iyong pera ang magagawa. Sa trabaho may senyales na pwedeng kang madalaw ng problema, kaya maging mas maingat ka sa pagbibigay ng iyong mga katalinuhan sa mga kasama sa trabaho, dahil baka sila pa ang makaungos sa pangarap na pag-asenso kaya maging maingat. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color gold, number 29, number 11 at number 30. Cancer, ngayong araw ay may good energy ka ng swerte, kaya kung may makakausap ka ay iwasan mo na lang ang tao na paligoy-ligoy makipag-usap, dahil kahit may good energy ka ng swerte, ay wala kang mapapala sa kanya, dahil mapagpanggap siyang tao, at kung may dapat kang puntahan, kahit malayo pa ang kakausapin ay mas mainam na iyong puntahan, may naghihintay na swerte para sa iyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay okay ang mga gawain, maging masaya ang aura ng matapos mong maayos ang gawain. Ang dapat mong iwasan ang mga tao na mahilig magsabi ng tukso ng pagmamahalan dahil senyales siya ng suliranin para sa iyo sa pera at relasyon. Sa ibang transaksyon sa tahanan ay bawal ka muna magpatanggap ng bisita, dahil may dala silang bad energy na magpapahina ng kalusugan, at ikakabagal pa kamo ng swerte sa pagkakakitaan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink, number 22, number 40 at number 10.
Leo, basta ang dapat mong gawin ay mag-stick ka sa mga sinasabi mo sa mga kadil dahil kung pabago-bago ka, ay baka maging pangit ang resulta ng iyong mga ginawa ang pahiwatig, at kung natanguan mo naman ang mga kapatid o kapamilya sa magulang ay dapat mong tuparin, dahil kung iyong babalewalain sa hinaharap ay pwedeng magbigay sa iyo ng ikakabagal ng swerte, at sa iyong ugaling nakakaisip ng biglaang kalungkutan, dapat kang makapunta sa bahay ng Diyos, para mawalan ka ng alalahanin sa iyong isipan, at mapalitan ng good vibes ng idea swerte ang maging kapalit. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, hangga't laging maaga kang pumapasok, at talagang dadatingan ka ng swerte sa trabaho ng pag-asenso. Sa pagmamahalan ay masayang walang senyales na tampuhan, maging maunawain ka lang sana, at iwasan mo ang magsalita na pwedeng makasakit ng damdamin ng minamahal, nang walang umalis na good energy ng swerte sa pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 39, number 5 at number 10. Virgo, huwag kang gumawa ng labag sa iyong kalooban ngayong araw, dahil sa pakikisama sa mga kaibigan, o sa magkapatid, dahil may senyales na magbibigay sa iyo ng kalungkutan sa hinaharap. Kung ayaw nila gawin at ang gusto na ikaw ang gumawa ay iwanan mo na sila, at may swerte ka naman ngayong araw na aura, kung sa katalinuhan lalo na mga mali ay tan pagkita ng pera, kaya pag may dumating ay iyong dapat na makuha para pwede kang kumita ng pera. Sa iyong pera ay maging masinop ka sa buong araw, nang ligtas ka sa problema, at kung lumapit naman ang magulang at mga kapatid, ay iyong pagbigyan ng maging maganda lalo ang grasya ng pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig maayos sa mga gagawin sa trabaho, walang kang magiging problema, ang dapat na iyong gawin ay maging maingat ka sa pakikipag-usap ngayong araw na kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan, dahil may senyales na siya at tukso ng kamalasan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 24, number 30 at number 11. Libra, dapat ngayong araw kung may sinabi kang dapat nilang gawin sa mga kausap, pag hindi ka sinusunod, ay dapat munang iwasan ang ganyang tao, dahil masasamantala lang ang iyong kabaitan, at kung may dapat ka pang ibang kausapin na tungkol sa negosyo, na makakasama ang ilan sa pamilya, ay dapat kang makatuloy dahil madami kang pwedeng maibigay na kaalaman, at kung sa pakikisama naman sa mga kaibigan, ay dapat ka munang umiwas sa kanila, dahil baka mabulid ka sa ibang tukso ng pagkakagastusan. Sa iyong pera ay maging maingat ka, huwag na huwag ka magbibigay muna ng pera sa pamangkin at pinsan ngayong araw, nang makaiwas ka sa biglaang gastusan. Sa trabaho ay dapat na maging mas maingat ka sa pagsasalita ng mabilis na desisyon, baka ikaw ay mapintasan ng ibang kasama, at magdala sa iyo ng ikakalungkot sa trabaho. Sa pagmamahalan ng pahiwatig ay maging mas maunawain ka, at huwag ka magsasalita ng pwedeng makasakit ng damdamin, sa minamahal ng makaiwas sa tampuhan, at paghina ng positive energy ng swerte sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number 25, number 9 at number 16. Scorpio, kung may isang kang pagdududa sa iyong kausap, ay dapat munang iwasan na makipag-deal sa kanya, para makaiwas ka sa problema sa pera sa hinaharap. At kung may kauspan kang iba na babae, ngayong araw may good energy ka naman ng swerte, kaya iyong ituloy ang pakikipag-usap dahil pwede kayo magkatulungan sa pag-asenso sa hinaharap, para sa magandang kinabukasan. Ang pahiwatig kung may oras ka, ay dumalaw ka sa mga magulang ng iyong mabigyan ng ligaya at saya ang kanilang damdamin, at magpapasigla ng kanilang kalusugan.
Sa pagmamahalan, kung may mga plano ng isang pagbabakasyon ang pamilya, at mas mainam na maituloy ninyo dahil magbibigay sa inyo ng good vibes ng swerte sa mga gagawin. Sa trabaho ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya, ng kahusayan sa mga gawain, mag-focus ka po, kahit mabagal ka makagawa ay walang magiging suliranin sa mga gagawin. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 21, number 13 at number 45. Sagittarius, ngayong araw ay masaya ang iyong aura, ng swerte sa mga gagawin kaya pwede mong gawin ang dapat na iyong gusto. Ang kahinaan mo lang ngayong araw ay sa mga dalawa ang kasarian na lalaki, mas matalino sila na pwede kang matalo sa iyo, kaya umiwas ka muna sa kanila, at kung may nasabi kang pangako sa magulang, ay dapat mong gawin ng mas maaga, dahil para laging kayong mabigyan ng ikakaluwag ng inyong pamumuhay. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga hihingi sa'yo ng tulong, dahil baka ikaw pa maunahan ng pag-asenso sa pangarap, na pagtaas pa ng sweldo, kaya maging maramo ka muna ngayong araw nang walang makaanggo sa iyong pangarap. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 29, number 10 at number 35. Capricorn, sige lang ituloy mo ang mga plano mo ngayong araw, dahil may swerteng kang aura naman, sa iyong mga gugustuhin na maayos, at kung may biglaang naman lalapit sa iyo, ng trabaho, para sa abroad kung bata ka pa ay tumuloy ka, dahil may swerte naghihintay pa sa iyo para makaipon ng pera, pero kung may edad ka na na mahigpit 40 ang edad, ay pag-isipan mo mabuti dahil maiksi na lang swerte mo sa abroad, at alisin mo muna ang ugali mong mabait ngayong araw, dahil magdadala sa iyo ng gastos na wala nang balikan. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema na pwede kang makaranas, kung magtiwala ka sa sarili na maging mapagbigay, iwasan mo muna ang ganoong yulagi ng iyong maiwasan ang problema sa trabaho sa hinaharap, at umiwas ka din sa mga taong may kaiabangan ngayong araw, dahil dadalan kang ikakamala sa ibang gawain.
At may senyales din may padating na tulong financial sa mga kamag-anak, na pwede sa pera o sa mga bagay na pagkain na magpapasaya sa pamilya. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 21, number 16 at number 8. Aquarius, maging matigas ka ngayong araw, kahit pa maraming pera ang kausap para hindi ka laging gawan nang alam mong iniisahan ka lang para mapagod ka, kaya iwasan mo na ang ganoon tao, kahit makakatulong nga sa iyo, at nagpapabagal naman sa iyo ng swerte para sa pag-asenso, at maging mas masaya kang kasama ang minamahal, sa pagpasyal dahil para alisin sa inyong katawan ng bad energy, na nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan. Sa tahanan ay huwag mo sila patanggapin ng bisita, kahit pa kaibigan nila ay huwag nila dalan sa bahay, para walang makuhang swerte sa inyong pamilya. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwedeng kang magkaroon ng suliranin, o isang pagsubok sa mga gawain, kaya dapat ay maging maayos mong matatapos ang mga pinapagawa, nang makaiwas ka sa problema ngayong araw, o sa hinaharap sa magagawa mong makatapos ng maayos. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 17 at number 30 at number 25. Pisces, ngayong araw ay may senyales na makakatulong ang iyong kaibigan sa iyo na babae, kaya kung may deal ka at makakasama mo siya, ay pwede kayo makagawa ng naayon na resulta na iyong gusto, at kung may biglaang ka naman nagkaroon ng deal sa mga kapatid, dapat mong matulungan o sumama ka, dahil may senyales na gaganda ang magagawa ninyo, para makadagdag ikakaunlad ng bawat pamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon masasabing problema, ang mabilis na paggawa, kaya mag-focus ka sa tamang gagawin, at nang makatapos ka ng masaya sa trabaho.
Sa tahanan ang pahiwatig ay huwag ka muna magpatanggap ng bisita, dahil may dala siyang negatibong enerhiya, ang pwedeng maging bisita na dadating, at sa iyong pera ay maayos na mabigyan mo ang mga magulang kung kayo ay magkikita, nang laging masaya ang grasya ng pagkakaperahan sa inyong tahanan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 10, number 25 at number 14.